What's up mga ka-M S M E? Kamusta po kayo? Kamusta ang negosyo ninyo? I am always praying that your business and your yourself are doing okay or doing well. But anyway mga ka-M S M E, pasensya na po talaga if I don't have video last week kasi naging busy po tayo. And for today's video mga ka-M S M E, we are going to talk about P C A B. So, gagawan ko siya ng tatlong episodes mga ka-M S M E. The first episode, we are going to getting to know about P C A B. So, diyan natin pag-uusapan kung sino ba si P C A B, ano bang ginagawa ni P C A B, at ano-ano pang mga bagay about P C A B. Then, ang episode two naman is all about technicalities ni P C A B, ano-ano ba yung mga categories, ano ba yung mga classification, and ano ba yung minimum requirements para makakuha ka ng P C A B. Then lastly, yung episode three natin, doon natin pag-uusapan ano ba ang kailangan mong i-prepare bago ka mag-apply sa P C A B, ano ba mga supplementary documents ang kailangan mong i-prepare, at ano-ano pang mga bagay na dapat meron ka para makapag-apply ka kay P C A B, at konting Q and A pagdating sa third, third episode. So for today's episode mga ka-M S M E, this is our first episode kay P C A B. Pag-uusapan natin, or we are going to get to know about P C A B. Kikilala na natin si P C A B muna para maintindihan muna natin bakit ba kailangan natin kumuha ng P C A B at sino ba kailangan kumuha ng P C A B at ano ba ang benefits mo kapag meron kang P C A B license. So yan ang pag-uusapan natin for today's video mga ka-M S M E. So without any further ado mga ka-M S M E, welcome to my channel. This is the Goody Addy, your M S M E advocate, and this is your guide in business. Thank you so much mga ka-M S M E at andyan ka pa din at pinagpatuloy mo ang papanood ng video na ito, and highly, I highly recommend na tapusin mo ang video na ito at mga, mga parating pa ng mga episodes para malaman mo ano ba talaga ang tungkol kay P C A B at kung kailangan mo ba ito para sa negosyo mo. Pero I assume na ikaw ay isang contractor, ikaw ay isang may negosyo ka na related sa construction kasi doon po kailangan ng isang P C A B. But before we start mga ka-M S M E, I would like to shout out all my subscribers, the new subscribers, and also the old subscribers. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta at sa panonood po ng aking video. Maraming maraming salamat po talaga. And by the way mga ka-M S M E, nasa two, four thousand seven hundred seventy subscribers na tayo. Konting-konti lang mga ka-M S M E, malapit na tayo umabot ng five thousand subscribers. And hopefully before the end of the year, makuha po natin yung milestone na yan na makaabot po tayo ng five thousand subscribers. Kaya tulungan mo na ako mga ka-M S M E, okay? So kapag hindi ka pa nakapag-subscribe or hindi ka pa subscriber na aking channel and this is your first time na manood na aking video, please click the click, uh, please click the subscribe button And also the notification bell para masabihan ka ni YouTube if I have videos just like this. So, paano kayo mas let's now start. As I have mentioned a while ago, our video for today is kikilalanin natin about P C A B, or let's get to know P C A B. So the first thing that we are going to ask, what is P C A B? So P C A B is also known as the Philippine Constructor Accreditation Board. So yan po ibig sabihin ng P C A B. Again, it is also known as the Philippine Contractor Accreditation Board. And alam niyo ba mga ka-M S M E na ang P C A B is, the, uh, is a government agency that regulates and accredits na lahat ng mga negosyo or mga nagnegosyo patungkol sa isang contractor or sa pagiging isang contractor or patungkol sa under ng iba't ibang construction. So sila po yung nag, uh, sila po yung nagbibigay ng license na pwede kang magkaroon ng isang government agency, uh, government project, especially pala mga ka-M S M E, ang P C A B, sila yung nagbibigay ng license na pwede ka nang gumawa or mag-accept or mag-bid para makakuha ka ng government projects ng mga iba't ibang buildings o iba't ibang construction. So later, uh, pag mga iba pang mga episode mga ka-M S M E, malalaman natin ano-ano ba yung mga classifications ng P C A B. So hindi pa natin siya i-discuss right now kung sino-sino ba yung mga kailangan or sino-sino ba yung mga may potential na pwedeng magkaroon ng P C A B license. And also mga ka-M S M E, it was um, under, uh, P C A B was established under Republic Act number four five six six, also known as the Contractor's License Law, and it was enacted on June nineteenth, nineteen sixty-five. So sobrang tagal niya na mga ka-M S M E. At nakapalagay dyan sa R A four five six six is yung creation niya ng P C A B, and also the licensing and the accreditation, yung classification and categories, qualification and requirements, licensing renewal, and the regul-, regulatory authority. So again, ang nagre-regulate ng P C A B license is the P C A B itself, at yung mga classification, categories, and et cetera, malalaman natin yan sa parating pa ng mga episode. So hindi muna natin siya i-discuss in this episode kasi kikilalanin muna natin mabuti sino ba si P C A B, ano ba ang P C A B. So tapos na natin pag-usapin ang P C A B, let's now talk about ano naman ang ibig sabihin ng P C A B license. So ano ba ibig sabihin ng P C A B license? So P C A B license, this refers to the accreditation or license issued by P C A B para sa mga construction contractors and related professionals in the Philippines. So again, sila nga po yung nagbibigay ng mga, sila po ang, ang P C A B license, ito po yung binibigay ng P C A B na agency sa mga contractors or any business related to construction. So also, it is very essential na magkaroon ng P C A B license ang mga ganitong negosyo kasi nga dito natin check natin kung yung negosyo ba nila ay qualified na gumawa ng government project or not.
And kakapaloob sa P C A B license, mga ka-M S M E, is yung accreditation level, ano bang level mo, um, ano bang, uh, dito din yung mga qualification and requirements, yung about sa renewal, government projects, credibility and competitiveness, application process, fees, and compliance regulations. So, yun nakalagay sa P C A B license kung ano-ano ba yung mga yan. But we are not going to talk also about that today because it will be discussed in the future episodes. So hopefully mga ka-M S M E, you understand na ano ba si P C A B, sino ba si P C A B, and also ano ba ang P C A B license. Now, let's talk about sino ba ang required na kumuha ng P C A B license. Unang-una, the construction contractors. So pag sinabi natin construction contractors, these are the any enterprise or any professional na mag-i-engage ng construction pagdating sa government. So kapag, um, ang, uh, it, it could be a general building, roads, um, piping, kung ano man na related sa construction at gusto mong kumuha ng project at isa kang construction contractor, you are required to get P C A B license. Next, the construction companies. So, anong difference ng construction contractors sa construction companies? So, pag sinabi natin construction companies, they are the companies or corporation involved in construction activities must ensure that they have a valid P C A B license. This applies to both local and foreign construction companies operating in the Philippines. So, pag sinabi natin construction mga companies, mga ka-M S M E, ito yung mga, uh, companies na tumutulong sa mga contractor na mabuo yung isang government project. So, even if you are a foreign, uh, construction company na magsusupply ka sa contractor mo, dapat meron ka din P C A B license, yeah, under Philippines. Okay? So, hindi siya, hindi siya P C A B license na kaya nga siya P C A B, di ba? Kasi nga Philippines siya. So, dapat kapag ikaw isang foreign company na magsusupply ka sa contractor mo and you are a construction company, you need to get also a P C A B license. Next, the design and build firms. Pag sinabi natin design and build firms, mga ka-M S M E, ito yung mga tao or ito yung mga negosyante na ang, ang kanilang purpose is, uh, mag-design at saka i-build na po nila. Kumbaga, normally, ang, uh, mga gumagawa nito is yung mga architect, mga engineers, parang ano sila, composed of, um, different na tao or professionals na nagsama-sama para magawa nila yung design at mapatayo na po nila kaagad. So, yan yung ibig sabihin ng design and build firms. And lastly, kailangan din mga construction professionals. So, kasama dito yung mga ka-M S M E is yung pwedeng kailangan, let's say kapag S T E or yung Sustainable Technical Employee ng iyong company, Sometimes, nire-require siya ng P C A B depende sa government project kung gaano ba ito kalaki. So, possible minsan i-require sila ng P C A B na kumuha din sila ng kanilang P C A B license. So, yung apat na uri na kailangan kumuha kayo ng P C A B license. Later on, sa iba pang episodes, malalaman natin kung ano-ano ba yung mga classifications or categories or ano ba yung mga, um, types of construction business na pwede kang kumuha ng P C A B license. Hindi, pag sinabi natin construction, mga ka-M S M E, hindi lang yung building ha. Pag sinabi ng construction, anything that you are going to construct, you can get a P C A B license. For example, um, building. Ayan na nga, unang, unang ano natin, unang example dyan is yung building. Magpatayo ka ng city hall. Basta anything under government, kailangan mo ng P C A B license. Hindi ka pwede makapag-bid or hindi ka pwedeng bigyan ng project ng government kung wala kang P C A B license. Pati ang roadworks. So, under kay D P W H, for example, magpapagawa sila ng road. So, kailangan mo pa rin ng P C A B license dyan. Sa isang malaking building na kunwari, gagawa ka, kailangan dyan ng electrical, ng pipes, ng, uh, lahat ng mga kailangan pa dyan, is kailangan nandun ka, dapat may P C A B license ka. Kung for example, magbibigay ka ng mga ref, refer, ah, ref, I mean, magbibigay ka ng mga air conditioning, ikaw ay isang air conditioning company at ang project mo na, ang project na binigay sa iyo ay isang government project, kailangan mo pa rin kumuha ng P C A B license before ka makapag-supply or before mo ma-install yung mga air conditioning mo. So, ganun po yung nasabi natin na P C A B. So, so yun po yung P C A B na pinag-usapan natin. I hope mga ka-M S M E, nasa line na tayo or mas naintindihan nyo na kung ano ba talaga ang P C A B license or ano ba talaga, para saan ba talaga ang P C A B. Our last topic for today, mga ka-M S M E, is ano nga ba or bakit nga ba kailangan kumuha ka ng P C A B license? Ano ba yung mga reason na bakit kailangan ko ng P C A B license? Unang-una, it is legally required for government contracts. So, nasabi ko nga na kanina, hindi ka pwede mag-bid or hindi ka pwede gumawa ng project under government kung hindi ka kukuha ng P C A B license or wala kang P C A B license mismo. So, hindi ka pa pwede, as long as wala ka pang P C A B license, you do not have the authority or you do not have the right to apply for bidding or to apply or to work for a government project without P C A B license. Number two, credibility and trust. Uh, alam ng karamihan mga ka-M S M E ng mga contractors or anyone, any person or any companies na nag-work sa isang construction is kaila, uh, matindi ang, ang pag-verify or matindi ang qualifications na binibigay ng P C A B before sila makakuha ng P C A B license. Kasi talagang sinecheck po talaga to thoroughly kung sino lang ba yung pwedeng pagbigyan o kung sino ba itong pwedeng i--approve para mabig-, mapagbigyan sila ng kanilang P C A B license. Kaya kapag may P C A B license ka, it would add to your company na kayo ay credible and trusted talaga kayo na pwede kayo bigyan pa ng projects at makakatulong ito sa inyo sa pagtaas ng sales po ng inyong company. Next, competitive advantage. Hindi lahat ng mga ka construction companies, mga ka-M S M E, ay merong P C A B. Kasi minsan, kapag ang kanilang project lang ay mga ka, ay mga private, hindi, hindi muna sila kumukuha ng kanilang P C A B license. So kapag ikaw ay meron ka ng P C A B license, tas kukuha ka rin ng mga private projects, mas magkakaroon ng, uh, mas meron kang edge, kumbaga, compare sa mga walang, sa mga walang P C A B license kasi nga, ibang level ang chinecheck ng ating mga P C A B or ng mga, uh, nagche-check sa P C A B kung before ka bigyan ng P C A B license. Number four, access to broader range of projects. So kapag sa government agency ka, mga ka-, mga ka-M S M E, ang mga projects nila nakadepende siya, meron siyang leveling, especially sa P C A B license. Hindi ka kaagad, for example, may P C A B license ka na, uh, gusto mo kumuha ng project na worth one billion. Hindi po ganun siya. May kanya-kanya po tayong level, depende po sa na-approve ng P C A B kung hanggang magkano lang ang pwede mo makuha na project per year, and ganun siya. So, depende siya sa na-approve ni P C A B at depende siya sa mga qualifications na napasa mo kay P C A B. Kaya mag, uh, itong broader range of project, nakadepende pa rin po yan sa, ina, sa meron, anong meron tayo right now at ano ba yung mga capacity mo. So, chinecheck po yan ng P C A B isa-isa. Next, standards qualification criteria. So, ang ito yung kinagandahan kay P C A B, mga ka-M S M E, standard po talaga yung qualification o yung mga criteria niya. Hindi mo na kailangan mag-isip na, eh, paano kapag nagpasa ko ng ito, baka may kulang pa. No, P C A B is not like that. Kung ano yung binigay na P C A B na mga requirements, i-check lang nila yon. If you qualify, then magkakaroon ka ng P C A B license. Pero kapag may kulang ka, sasabihan ka nila na may kulang ka. So before ka nila bigyan ng P C A B license, talagang i-check lang thoroughly, meron silang checklist possibly, na okay, meron siyang ganito, okay, pasado siya sa ganito. Ah, oh, naku, kulang to, hindi siya abot. Kulang yung capacity niya, hindi pa yung kap-, kap-, ah, kap-, ka-, kap-, kapasidad niya para sa project ito, hindi pwede. So, hindi siya pwede sa ganitong P C A B license, pwede na siyang babaan lang ng level. Next, quality assurance. So, sa P C A B mga company, uh, kapag meron ka P C A B license, ibig sabihin yung quality talaga ng mga construction company na to ay ibang level din kasi makikita nila kung ano ba yung mga projects na meron ka before, ano ba yung mga previous projects mo, et cetera. Next, safety compliance. Sa safety compliance mga company, kasi before tayo magpasa or before tayo mag-apply kay P C A B license, you are required, or at least your A M O and your S T E are required na magkaroon ng seminar, which is yung tinatawag natin na C O S H, or the Construction um, Officer Safety, something like that. So, yun po yung kailangan nyo kuha. It is a forty-hour seminar na kapag wala kang ganon, hindi ka makakapasa kay P C A B or hindi ka pwede bigyan ni P C A B ng license kapag hindi ka po kumuha ng C O S H seminar. Next, government compliance. So, um, ito nga, so it is a government compliance na kumuha ka ng P C A B license before ka gumawa ng projects. Next, access to funding.
Um, uh, it would be added to you mga ka-M S M E na kapag meron kang P C A B license, for example, no, tapos kailangan mo gumawa ng project again. So, pwede mo siyang i-present or pwede mo siyang idagdag na document sa inyo para makakuha kayo ng inyong, let's say, gusto nyo mag-loan. Para masabihan or makita ng inyong bangko na, uy, malaki yung kanyang project ha, malaki yung limitation ng project niya. So, makikita nila kung hanggang na makikita kaagad ng loan company na, ah, kaya niyang bayaran to kasi may ang limitation or ang kanyang, uh, ang kanyang pinakamataas sa project pwedeng kunin is ganitong halaga. So, kinagandahan, pwede talaga siya makatulong pag nakakuha kayo or kukuha kayo ng loan pagdating sa mga projects ninyo. Lastly is market recognition. He, again, mga ka-M S M E, getting P C A B license is not an easy as one, two, three. Kailangan talaga kayong ready kayo, kompleto ang mga documents ninyo, at kailangan talaga mapakita ninyo kay P C A B na you are capable, meron ka na kapasidad, you are depend, nakaka, pwede kang dependahan ng kampa, ng government, nakakaya mo yung projects na to, kompleto ang iyong mga, uh, iyong mga makinarya na matatapos mo ang mga projects. So, kaya pwede ka talagang, uh, kumbaga, since may P C A B license ka, yung pagiging recognized mo sa market, ay ibang level na company na yan kasi may, may P C A B license na siya. Ibig sabihin, marami na siyang project na natapos or marami na siyang government project na natapos. Yung palang masabi mga, mga ka-M S M E na may government project na natapos, ibang level na yun eh. So, yan mga ka-M S M E, yan yung mga, uh, ito yung pag pinag-usapan natin for today's video na sana ay natutunan natin or nakilala na natin si P C A B. And for the next video, pag-usapan naman natin ano-ano ba nga ba yung mga classification, ano-ano nga ba yung mga minimum requirements, ano ba nga ba yung mga, or sino nga ba ang kailangang belong, or sino ba nga ba ang dapat kumuha pa in detail ng P C A B license. Ako ba ay kapag nag, ano ba ako, ang business ko is about air conditioning, kailangan ko ba ng P C A B license? Kung ang business ko ay um, um, sewage, kailangan ko ba kumuha ng P C A B license? So pag-uusapan natin yan for the next episode. For, for this episode, mga ka-M S M E, dito na natatapos yung ating discussion about P C A B. I am really hoping that you've learned something about P C A B and get ready for next week kasi medyo mas technical na siya at hoping hindi ko siya ganun mapatagal and hoping na matu- may matutunan po kayo next week. So, paano mga ka-M S M E? Kita-kita tayo next week. Hanggang dito na lamang po. This is the Goody Addy, your M S M E advocate, and this is your guide in business. Bye!